Ay. Ayan pala yung ano, <clears throat> bahay ko. <laughs> Bahay ko, pinaparentahan ko yun. Sabi nila mayaman daw ako. Ayan, mayaman na ako. Kuskus kubita. So, ayan yung ano, first house ko na pinaparentahan ko. Ayan. Ah, di ba? Yaman ko na. Ayan. So, ayan yung pangalawang pinaparentahan ko rin. Ang pangalawang parentahan. Uy, ang ganda. May maganda silang bulaklak nilagay. Ayan, pinaparentahan ko rin yan. Ah, di ba? By ano, by how many years, patayo ko dito yung ano, mansion. Oo. Ang ganda, no? Ah, di ba? Malawak to. Ito yung pinakamalawak na bahay ko. Oo, di ba? Kakapagod nga maglinis dito eh. So, ayan. Malawak yun sa loob. Pero nagkapera din ako dyan, guys. <laughs> Worth of 20K thousand sa pera dito. Pero kung ano, oh, pangalan yan? <sighs> Pangalan yan ha. Equivalent sa Pilipinas, I think, is more of 16K thousand, mga ganun pesos. Di ba? Nagkapera ko. Asaan yun na pera? Asaan ko nakapunta kaya yung pera na yun? <laughs> Di ko na maalala, guys. Deposit ko pala sa bangko ko. So, ayan. Ah, di ba? Chismis ako sa Pilipinas eh. Mayaman ako. Kuskus kubita, sige. Ganun talaga ang buhay na. So, ayan. Yan ang buhay ko dito. And how many months? Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Alis na ako dito. I'm so tired. I'm so tired. So, ayan yan. So, ayan lang yung ipinagyayabang ko, guys. Yan yung ano ko, pinaparentahan ko. So, ayan. Joke lang, guys, oh. Sa amo ko yan. <laughs> Baka mapatay tayo. Yatay. Bye.